So ayun, confirm nga no na society finches yung ano, yung nangitlog dyan. Kasi may dalawang itlog dyan sa dito sa flight cage na to. So bali may dalawang society finches kasi ako dito na breeder. So ang ginawa ko, pinagpahinga ko muna dito sa flight. Pero ayun, um, nangitlog nga dun, dun oh, sa lalagyan na yon. Bali dalawa yung itlog. Kaya ang gagawin natin yan, susubukan natin ano na ilipat ng breeding cage. So yun nga ano, kasi um, wala tayong ibang ano available na breeding cage na pwedeng gamitin sa dito sa society finches na to. Kaya ang gagawin natin, itong nandito na tatlong gold dyan, lilipat din natin dito sa flight, dito sa flight cage para um, sama-sama sila dito. Bali ang nandyan mga zebra finches, tapos isang star finches at saka isang shoptail. So bali medyo madami-dami na sila dyan sa flight cage na yan. Tapos ito yung gagamitin natin, ano, tinanggal ko na bali um, drawer type na ano na nest box. Lalagyan na lang natin ng coco fiber. Ayan, ito, ito yung hinimay ko na na coco fiber. So susubukan lang natin ano mga kaibon kung mag-work nga ano na baka sakali lang na um, upuan nila yung itlog ano, kasi nga um, bali ngayon pa lang ito mangyayari dito sa ibunan ko na um, magbe-breed ako ng um, ng ibon kasabay din yung itlog nila or kasama yung itlog nila. So ayan ano, so bali um, huhulihin ko muna tong tatlong gold dyan at ililipat ko muna dito. So ayun ano mga kaibon, um, na nahuli ko na yung tatlong gold dyan. So ayan na, ayan oh. Andun din sa may gilid yung isa. So ito yung ano golden finches ko dito na mag-isa na lang yung paa. Kaya ganyan yung ano niya, pagbalance sa perch. Nadali kasi yan ng ano ng daga. Tapos kukunin ko lang yung ano din, yung itlog. Pero ang sistema, lalagyan muna natin to ng ano ng coco fiber para um, ilalagay na lang natin dyan yung itlog.
Ayan, ito na yung coco fiber. Ayan. Pero kung sa normal, no, na sistema ng pagbe-breed, sila mismo yung naghahakot ng ano, ng nesting material. Pero sa ganitong pagkakataon, ano, wali susubukan nga natin ano na um, ano na i-breed kasama yung itlog. Kaya lalagyan, lalagyan na natin ng um, ng nesting material yung ano, nest box. So ayan, ayusin muna natin. Ayan. Ayan, okay na siguro yan. Kasi ayusin din naman yan ng ano, ng ibon. So susubukan natin ano mga kaibon kasi ngayon pa lang itong nangyayari dito sa ibunan ko. So paki-comment na lang ano mga kaibon kung um, maniniwala kayo ano na mag-work ito ng ganitong paraan ng pagbe-breed. Ayan. So bago natin kunin yung itlog, syempre hawak muna tayo ng ano, ng patuka. Ayan, ito yung bird's nest. Ayan. Hawak muna tayo. Tapos kunin, kukunin natin yung itlog doon. Kaso nga lang madilim. Ayan. Ayan, isa-isa lang kasi baka mabasag. Sayang din naman. So, ayan, madilim ano. So ito na yung ano. Ito na yung itlog. Ayan. Um, syempre, eh, gandling muna natin ano, kung fertile nga ba or hindi. Ayan. Bago din naman. Ayan o. So, ayan, lalagay na natin dito sa ano, sa pugad. Ayan. So, ito na siya. Ayan o.
Ayan. So ando na yung ano, yung itlog. Ayan, huli naman natin. Ito yung ano, isang society, ayan oh. Tapos nandun din sa may gilid yung isa. So yan, ito na sila mga kaibon, no? Ayan oh. Ito na yung isang pares natin na society. Yan. Yung ano, yung crested na yon, medyo may katandaan na din yan. Mga ilang taon na din yan na breeder natin dito. Ayan, nandun na. So, hindi ko alam kung mag-work o kung lilimliman ba nila yung ano, yung itlog na dalawa na yun. Pero sigurado ako dyan na um, magpapatuloy pa yan sa pangingitlog kasi ang itlog kasi niyan minsan umaabot ng lima hanggang anim na itlog yan. So bali dalawa pa lang yun. Ano, sumisilip-silip na yung ano, yung isa. Sana ano, matu dyan sila matulog ano, para maupuan na, mapu, maupuan na din nila yung itlog. Kasi sayang din naman yun. Magandang parisan yan mga kaibon kasi isang beses nga ginawa ko na yan na ano eh, um, foster parent. Nagpa-foster ko dyan ng ano, ng itlog ng Golden Finches. So nag, nakapagpapisa nga din tayo ng ano, ng itlog ng Golden Finches. Yan, mga magandang ano yan, foster parent yan. So nandito ano, yung ibang mga ano natin, mga ibon dito. Ayan, may mga may dalawang parisan din ako dito ng society finches ito. May ano yan, may inakay oh, ayan oh. Madilim nga lang ano, hindi hindi gaano makita sa cellphone. May ano diyan, may dalawang ano inakay. Yan, nakasilip nga yung inakay oh. Ayan, kasi hindi nga lang talaga makita. So, susubukan natin na ipasok yung cellphone. Ayan nga, ano, at ang hirap. Ayan. So, yun, kahit ano, ang hirap nga din. Kasi gabi, ayan oh. Ayan oh. Nakatingala yung ano, yung inakay oh. Ayan. Ayan oh.
Bali, dalawang pares ng society natin dito ang may mga inakay na. Ayan, tapos dito, ganun din dyan. May dalawang inakay din dyan na, ayan o. Parang ano, kulay brown din yung ano dyan. Ayan. Uh, hindi nga lang talaga makita, no? So, kukunin natin yung, tatanggalin na lang muna natin yung nest box. Ayan. Ayan. Palalabasin muna natin sila dyan sa ano. Kasi may dalawang crested kasi dyan na kulay brown. So, ito, tanggalin na natin. Okay lang din naman yan na makalabas kasi gabi naman. So, hindi naman yan makakalabas dito sa ibunan. Ayan o, nakalabas. Ayan o. Nakalabas na yung isa. Yung isa nandito pa. So, ayan. Ayan o. Ah, hindi. Kulay puti yung isa. Ayan o. Kulay puti, ano. First time natin to na mangyari dito, ano, na nakapagpalabas tayo ng kulay puti. Bagamat may kunting bahid ng kulay brown, mas lawang pa din yung kulay puti. So, ayan, parehas yung kulay ng dalawang inakay. Ayan, bali trio pair po yan mga kaibon. Trio pair po ang ano natin na to, parisan dito. Ayan, ano. Ayan o. Lumabas yung ano, isang society natin. Ayan. Maya-maya na lang yan natin ang hulihin kasi papatayin natin yung ilaw. So, ayan nga ano mga kaibon, at pumasok din doon sa wakas ano yung isinalang natin na ano, isang pares ng society kasama yung itlog. So, paki-comment na lang ano mga kaibon, ano kung mag-work nga ba yung ganong sistema, kasi ngayon pala ako nag-breed ng ibon or naglagay ng ibon sa breeding cage na may kasama ng itlog. So, ano sa opinion nyo, ano mga kaibon, um, paki-comment na lang. So, Salamat ano mga kaibon, no, sa patuloy po na pag subscribe o pagsuporta sa ano sa aking channel. So salamat ano mga kaibon. Um, ako nga po pala ang Bicolano Mag-ibon, Alex Aviary Official T V from Catanduanes. So God bless sa lahat.